Raining time. Nawa si Katiyak si Kathleen, mga guys, so enjoy kay sa ulan. Lipay kay sila nga nag-ulan. Hangyo taon sila nga maligo sila og ulan. Oh. May kalipay sa mga bata, mga guys, no. Makahinumdum po ko sa kuwang panahon sa una nga basta mag-ulan. Lami jud kay idayak sa ulan, lami nagkusog nga ulan. Labi nang naay mga baha-baha nga ginagmay, oh, lami kay i kuan, itunob-tunob. Ganina ni buntag ulan na, mga guys. Standby na pud tag balay ani. Ang uban kay nagsalod og kuan kay panglaba. Mayroon ilaba kay daghang mga sinalod. Sabay po siya maligo. Unsa man? Di mo matog layo ha? Dana ra mo kay basig magbaha. Lipay kay sila gitugtan nga maligog ulan. Ah. Grabe, ganina ra gining ulan na. Muhinay siya kadyo then mukusog na pod. Mao ni gipangandoy nato, mga guys, kay sa kusog pa ang init. Mangandoy ta nga muulan, magulbo ta mag-init karon, sige na gid ulan. Alagsan na lang ang init. Paghinay kay makuan ka, madakdak. Tapos mga alaga ng kuntis mga payag-payag oh, nagpasilong. Pasilong sila oy. Kalingaw og panalod og tubig oh, mag-stock tag tubig, mga guys. Mientras kusog pang ulan. Oh. Kay daghan ang tubig, ah, di dari na ta manglaba, di na ta moadto og kanang sapa. Daghan pa ta galon nga istakanan, mga guys, eh. Mga galon sa ilalom. Wa pa na nasubli. Sige, hinay ng ulan. Hinay ng ulan. Pag hinay mo kay basig madakdak mo. It's rainy day.